Sir Clemente, O F W po sa bansa kayo galing?
Sa Saudi Arabia po.
Sa Saudi.
Oo.
Kailan na po kayo dumating?
October twenty-two, twenty twenty-three.
Okay, last year.
Oh, last year.
Nang kayo po nasa Negros Oriental kayo.
Oo, nasa Negros, sir.
Okay. Um, paano po nalaman o nahuli na ito palang si Missus ay meron ibang karelasyon?
Sa ano, totoo, nag umamin siya.
Ah, umamin.
Nung nan, umamin siya nung nasa Saudi pa ako, September. Kasi pauwi na ako ng October eh.
Mm-mm.
Umamin siya na gano'n, yung lalaki, si ano, yung Rambo.
Rambo.
Oo, ang pangalan.
Ang pangalan. Okay, si Rambo. Okay. Sino ba ito si Rambo?
Yung,
Anong trabaho ni Rambo?
wala sir. Yung ano niya, girlfriend niya, taga doon, taga Negros, nasa Saudi din.
Okay. Napaka-playboy ito. Meron siyang O F W na girlfriend at uh, girlfriend ni misis nyo.
Oo. O, gin- girlfriend yung misis ko.
Ah, ayan si Rambo. Parang kengkoy lang. Okay. Si Rambo. Ni Rambo, si Missus ni Rambo. Ano, ito si Ma'am Lorna. Talaga. Okay.
Ngayon, pinatawad ko nung umamin siya, pinatawad ko naman.
At uh, meron daw silang anak.
Oo, meron silang anak. Yung
Anong, pa, anong tawag, anong pangalan po ng anak?
Casey po.
Yung anak daw ay binibigyan ng palayaw, alias,
Oo. Malaki na daw yung ni Rambo. Yung sabi ng asawa ko.
ay loko naman. So, ang misis niyo mismo nagtawag, tinatawag na tam- itong anak niya kay Rambo.
Eh, oo. Oo. Oo.
Malaki na si Tam. Sinasabi sa inyo yon
Hindi, nandito rin na sa chat, oh, sa
sa chat.
Conversation. Sa
conversation.
Ah, sinasabi ni Missus kay Rambo na
conversation po nila.
Oo. Sa,
malaki na si Tam na anak niya ng dalawa.
oo.
Eh, bastos naman. Ilang taon na po yung baby?
ten months na ba, idol? Kasi sinubukan ko pang i-fix eh. Kasi may mga anak din kami.
Ilan pong anak niyo?
Dalawa.
So, iniwan na po kayo ni Missus
Oo, iniwan niya po ako. Nang umuwi siya sa papa niya.
Ano pong dahilan? Bakit hindi gumanda ang takbo ng relationship ninyo? Nung pumunta kayo sa Saudi, okay pa kayo nung papunta kayo noon.
Nung pag-uwi ko dyan, sabi ko, nag-promise siya sa akin na gano'n, dapat,
Hindi, pero ibig sabihin, bago ka umalis or nung umalis ka, papunta sa Saudi, okay pa kayo.
oh,
Walang problema, walang away, walang lahat.
okay pa kami noon. Oh, pero, pero may lapses naman din ako doon. Naka, ano ko doon eh, nung pag-alis ko, may, ako nagkasala ako sa kanya ba?
Ano pong pagkakasala niyo sa kanya?
Nang natin, na, na ano po ako sa tentasyon po ng babae.
Naku po, quits pala ito. So ibig sabihin, ikaw ay nang babae din doon.
Oh, pero, oo.
Tapos siya ng lalaki.
Oh, na, pero nasettle na yon.
Nasettle.
Nasettle na namin, nagkapatawaran kami, tapos
Pero meron ka bang naging tab doon? Ay, excuse me. <laughs> Kasi pati ako napasa. Meron ka bang nagbunga ba yung, yung relasyon doon?
wala. Wala na, wala naman.
Si Miss meron.
Oo.
So, pinatawad ka niya at pinatawad mo siya, dapat move on na kayo at balikan na. Yun ang gusto mangyari.
Oo.
Kaso, anong sabi ni Missus?
Sabi na, okay na, okay. Tapos hindi ko lang alam, gumanti pala siya eh. Ito pala yung ganti niya.
Bakit ito si Missus nagpost ng lawit kanyang dila parang nagpapalaway?
Sabi pa nga niya dito eh, gusto ko sa mata mo. Pagpuyo dira, sabi ng misis ko, sabi ng ni ano, ni Rambo, mismo lang ko kay bitin ka.
Bitin.
Sa, oh, sabi ng asawa ko, buang lubot lubot sa sa kabuang may pawala ka kaluod na ana ay ana siya. Yun ang sabi ng asawa ko eh.
Lubot is puwet.
Oo, puwet.
Ano sabi niya? Ano sabi sa lubot daw?
Di da, sabi ng ano Rambo, di wag sa lubot, mismo oh, wag sa puwet.
Huwag sa puwet. Oh, shh. Malaswa itong dalawang to.
Base po dun sa picture na din na yun, Idol Raffy, nakalagay po, ah, lantaw ko, sabi, ang reply po nung Rambo, lantaw ko, ah, ibig sabihin patingin ako. Tapos sabi po ni,
Lantaw is ta- dapat tanaw.
Ah, tanaw.
at, okay, okay, tanaw.
Tanaw. Patingin.
Tapos ang sabi po nung reply po ni Missus, ah, ka, kasunod po nung picture na yon na nakadila siya is, kainin mo ako.
Oh! Jesus Lord. Ah, yan na pala yun. Yung picture na yan na okay, kasi binibiti niya. Kita yung cleavage eh.
Ah, po.
Nakasando, puti. Tapos yung nipple medyo bakat pa. Tapos sabi nitong isa, patingin. Sabi nung, sabi ni lalaki, ni Rambo, patingin. Sabi ni Missus, kainin mo ako.
Kainin mo ako, sir.
Diyos ko Lord, ayoko na sa earth. Sabi pa nga ng mga netizen. Ngayon, sir, ang gusto mo lamang as magpakatawaran na. Ma'am Isabel Carnable, magandang hapon po, madam.
Okay na po?
Ma'am, okay, quits na raw po sabi ni sir, nagkasala siya sa inyo, inaamin niya po, at kayo rin daw po ay nagkasala din sa kanya. Pareho lang po kayo nagkasala.
Yes po.
Ang gusto niya mangyari, magkalimutan na at move on na lang kayo at uh, magbalikan.
Ay,
Pwede raw, ma'am?
ah, wala namang problema po sa akin, Sir Raffy. Ang ano, ang pinaka ano issue lang po sa akin na bakit ako hindi na umuwi sa bahay. Eh, kasi yung asawa ko kasi, Sir Raffy, nalulung siya sa bisyo.
Ano pong bisyo niya?
Yung pag pagsusugal at pag-iinom kasi nagwawala kasi siya pag ano nakainom. Sobra daw, hindi na siya tao. Grabe.
Ay.
Na-trauma na ako, sobra, Sir Raffy. Grabe, Jude. Sa ulan.
So, ibig sabihin, nalulung siya sa alak at uh, sugal.
Oo.
Tapos, nag, nang, nang, nang babae pa.
Pwede. Oo, yan ang problema ko sa kanya eh.
Eh, A B S siya, alak, babae, sugal.
Ang ano, Sir Raffy, yung, yung umuwi kami sa bahay, araw-araw siyang nagsusugal.
Mm-hmm.
Tapos, nagiinom din yung uh, hatid sundo kami sa school eh. Pag alas singko ng hapon, sinusundo niya kami. Tapos, pagkadating sa bahay is, ano, wala na. Pupunta naman siya sa ano, sa kainuman niya. Uuwi siya ng eleven ng gabi, nine to eleven ng gabi na. Halos araw-araw na kasi eh.
Alangan si, sino namang may gusto diyan?
Tapos,
Nandyan lang yung kabit mo. Sino hindi matrigger ala, ala, la, lagi ano?
naku.
Matitrigger ako eh. Kahit sino naman, araw-araw ako makita diyan tapos iniinis pa ako, pinoprovoke pa niya ako lagi pag maglasing siya.
Uh, pa paminaw, pa, pami, paminaw ha, paminaw, paminaw.
Ayun, oh sige.
Hindi, Hindi yan rason.
Oy,
Dili jud na rason. Kaya nga no, dito pa, diri pa tayo sa kamama. Ginawa, naglasing ka na. Bi- binasag mo lahat ng gamit nila, papa, pati bijuki, pati mesa.
oh, <laughs> pero tapos na yan, nasettle na yan.
Grabe, binasag mo lahat.
Nasettle na yan. Kasi hindi niyo ko binuksan eh.
Uy, hindi, uy, dili na rason.
Kayo yung gutom na, ta- ikaw ko na gutom ko na be.
Dati ka pa ganyan.
Di,
Uy, aminin mo, dati ka pa ganyan. Nagwala ka nga sa school.
sus, mapre, pa-pretend ka pa.
Binasag mo na mga mga jealousy sa school. Binasag mo pa.
Ayaw pagpa-pretend nga ikaw perfect.
Ano ba rason na ngayon lang yan, ganyan ka?
Ako nag-angkon ko sa akong sala.
My God, Ginoo ko nimo. Mga tao dito, eh, alam na alam ko ano ka.
Mm.
Ano po siya, ma'am?
God.
Ano, ano po si uh, Clemente?
Grabe, ma'am. Grabe, Sir Raffy. Palagi nagiinom, paglasing nagwawala. Grabe, sobra. Binasag niya na mga gamit nila mama. Hindi siya nagrespeto sa mga magulang ko. Grabe naman,
Ah,
Mm-hmm.
binasag niya. Yung pinto, yung dalawang bangko, dalawang, yung video ke.
alam mo na yun. Kasi lagi, eh, pirmi lang ka nag ano eh, pirmi lang ka pasalig.
Binasag niya. Grabe. Op, opo.
Ito po yung pananaw ko dyan. Kung si sir ay nalulung po sa alak, uh, sa sugal, at hindi niyo na po masikmura, ang ma'am, ang dapat yung ginawa, kunin yung mga anak nyo at layuan nyo siya, hiwalay nyo siya.
Ay,
Huwag yung ang balik doon ay manglalalaki ka at magkaroon po kayo ng anak ni lalaki mo.
ah, ito ang nangyari, Sir Raffy. Eh, kasi nung pupunta pa lang siya sa Saudi, umalis siya July ng twenty-seven ata yun, July twenty-seven.
Opo.
Doon siya sa Manila at saka ano, sabi niya, na-COVID daw siya.
Opo.
So ako na, wala akong pera eh, pang susto sa kanya doon, ilang buwan. So nang utang, nang utang ako ng, sa G S I S ko, nang utang ako, pinag, pinagdalhan ko ng pera. Kasi pag alis niya, na, na, nasangla lahat ng ano, alahas ko. So kinuha ko at saka yung nang,
Ba't po siya nahuli? Ba't ka nahuli, sir?
Di umamin yung ano, yung gin, ano, yung ano ng babae.
eh,
Anong kasalanan niyo po doon sa Saudi? Ba't kayo nahuli?
Oh, wala sir, sa babae lang yun sir.
Sabi niya nahuli daw at... Uh,
Hindi, sa, sa babae sir.
okay.
Nahuli kami sa babae. Three weeks lang may yung nung babae yon. Three weeks lang kami hiniwalayan ko kasi may pamilya.
nag-live-in sila sa Raffy.
Live in. Hindi pwede mag-live in doon ta.
Nag-live-in, live-in sila, live-in.
Pa, ikaw na lang mag-adto sa Saudi.
Kasi isa-isa ang kanilang kwarto, isa ang kanilang boarding house, ganun.
Sa boarding house, hindi pwede sa Saudi mag-live in.
Sa Manila, sa Manila, hindi, hindi sa Saudi, sa Manila pa lang, bago pa umalis, papuntang Saudi na babae ka na, nag-live-in ka.
Three weeks lang may dito. Nag Oo nga.
So, di mo alam kung anong sakit na nararamdaman ko doon. Pinautang mo pa ako, tapos ilang, ah, na, kaya pinatawad kita kasi akala ko magbabago ka.
Kung dapat sana, inano mo, hindi ka nakipagsitol, ginawan mo ng paraan. Kung, oh, nagtawara naman kayo, tapos gayo, ngayon, gumanti ka ngayon.
Hindi yan sa gumanti ha. Hindi yan sa gumanti.
Hindi, hindi naman, hindi gumanti.
Pagdating mo doon sa Saudi, makinig ka, makinig ka, makinig ka.
Anong tawag dyan? Ay, Diyos ko. Pretend ka lang, wala kang kasalanan eh.
Pagdating mo sa Saudi, ano ang sina, ano ang ginawa mo? Nang babae ka ulit, yung babae mo nag-send pa sa akin lahat ng punbo nyo, send niya lahat sa akin.
Kaya nga, nandun, uma, inamin ko na yan sa'yo, sa harap.
Alam mo yan. Ay namin, kaya nag, ano, paminaw, humingi ka ng patawad, pinatawad ka ka kasi alam ko, gusto ko magbago ka, pero anong ginawa mo?
Inamin ko na yan. Oh. Oh.
Nung eh, January, kayo pa rin, nag-contact pa rin kayo ng live-in niyo sa Manila.
Nag
Doon ako nawala ng ano, doon ako di makatulog.
nag-contact.
Grabe ka makasagad. Wala akong ginawa sa'yo. Kahit ano, pinautang mo mga ako.
January pa lang eh,
Papadala sa kapatid mo, pinadala sa kapatid mo, pinautang mo ako ng fifteen thousand, pinadala sa kapatid mo kasi may sakit, may binungangaan ba kita? Nagreklamo ba ako? Kahit ilang buwan kami hindi nakapadala, nagbunganga ba ako sa'yo? Grabe ka!
nam, namuhiboy man ka.
Sobra ginawa mo sa akin, sobra! Hindi, sinabi ko lang ang totoo. Uy,
Suma, dito po ko sa gawas, unsa may akong gibalos? Na papasagad ba ko ninyo?
ibalos!
Wa man? Mahuman ka na tong balay?
Pasakitan na nimong imong gibuhat, sakitan na nimong gibuhat. O, ila ang sa ilan ba ang ano pa pila ba imong sweldo dito kay imo na kwentahon.
Ah, di. Pretend lang ka nga ako ano, eh. Grabe ka mo depend sa imong kaugalingon ba?
Grabe sakit imong gibuhat, oy. Grabe. Oh, oh, sa tinuod lang, pumunta ka dyan, pumunta ka sa principal ko kasi makig-areglo ka, pumunta ka sa papa ko kasi makig-areglo ka, gusto ka makigbalikan.
Oo. Yang ano ingon may imong principal, dili jurisdiction nila mo pasa og complaint, complaint letter.
Oo, makinig ka. Ako ang nagdesisyon na hindi na kasi hindi ko na kayang protektahan mga bata. Alam mo yan.
Kung hindi mo kaya, kung sinunod mo yung ano mo, yung imong pasalig sa una nga income mo, ibaligya ang balay.
Hindi ko na kaya protektahan. Grabe na trauma ko. Grabe na trauma ko, Clemente. Grabe na.
Ibaligya ang balay.
Ah, grabe na. Grabe na trauma binigay mo sa amin. Hindi ko na kaya protektahan mga bata. Ha? Sobra ka.
Ma'am?
Grabe ka, tawanan ka.
Grabe.
Alam lang tao kung ano ang dinanas ko sa kamay ko. Grabe ka. Paglasing ka, ano, kinuha mo, kumuha ka ng kutsilyo, sundang. At sabay sabi, papatayin ko kayo, papatayin ko kayo.
Wa jud ko ka wa ko kabunog nimo, wa ko kakusi, wa kahit kusi wala.
Grabe ka.
Na o kuha ko kutsilyo kasi kalaban ko si Rambo eh, hindi ikaw.
Ah, grabe ka. Oh, grabe ang trauma namin. Grabe. Pinaintindi ko sa'yo na ayoko na kasi hindi ko na kaya protektahan ng mga bata. Yan ang pinaintindi ko sa'yo. Hindi ko na kaya.
Hmm.
Kaya umalis ako sa bahay.
Kung gusto kag kalinaw, mo palayo unta ta mo ni
Yan ang totoong rason.
Okay, sir, sir.
sakto.
Ang dahilan kung bakit napunta dito si Mister ay sa pagkakaintindi ko, gusto niya makipag-areglo sa inyo. Kalimutan na raw po yung kasalanan niya. Kalimutan na rin po yung kasalanan mo. Total quits naman kayo. And then move forward na kayo. Okay ba sa iyo yun, ma'am?
Hindi ko na kaya, sir. Hindi ko na kaya protektahan ng mga bata kasi paglasing yan, grabe, hindi yan tao.
Oy, nagatubang ta sa sa
Hindi ko na kaya.
Ah, sandali lang.
sa kapitan.
Ikaw ba, sir, lasinggero?
Dati pa yan, dati pa yan, dati
Ngayon lang sir pagdating dito sir.
Ngayon lang.
pa.
Oh, kasi hindi ko kaya yung matrigger ako lagi araw-araw eh.
Okay, sir, willing ka ba, sir, magpa, ano ka, uh, rehab?
Kasi
Alcohol rehab.
pwede ko naman sir matanggal yan. Pag, pag perma lang ako, walang problema.
Tigil. O sige, ganito. Ma'am, ititigil na raw ni sir ang pagiging pang- manginginom. Ano bang iniinom mo, sir, ng alak?
Ay, red doors <laughs> naman yun sir.
Red Horse. Nakakailang Red Horse ka ba sa isang araw?
Ah, di naman yun sir, araw-araw.
Mga ilan?
Hindi naman yun araw-araw sir.
Hindi, kung mag-Red Horse ka, mga ilan? Lima, anim, pito, walo.
Ah, depende lang sir. Konti, minsan konti lang sir.
Minsan ilan?
Is dalawa, tatlo, ano, gano'n lang.
Isa, dalawa, tatlo.
Uh, isang case ang pinakamarami.
Isang case na nainom mo.
Uh,
Okay. Anong pulutan?
Ano, si Chiria lang, ganun.
Chichirya. Okay, kasama yung tropa.
Minsan tosino.
Kuminsan tosino.
Mm.
Mas, masarap pa yung tus- pulutan mo. Mm, samantalang yung mga tropa ko nung panahon, cornic.
Oh, sir, hindi, sa mga kaibi-, Mani- mga kaibigan lang, sir.
Cornic. Okay.
Mga kaibigan lang yun.
Pwede mo ba i-stop yun? Yun ang request ni Missus Parang kondisyon niya ata sa para magkabalikan kayo. Wala nang alak.
O-, okay naman sa akin kung hindi siya magkabal-, bumalik eh.
Ah, okay na siya hindi na magbalik. So anong dahilan kung ba't ka nandito? Akala ko ba gusto mo makipagbalikan?
Oo.
Anong, ano bang dahilan kung ba't ka nandito?
Gusto ko sana makausap siya eh.
O yan, nakausapin mo na siya.
Para, ah, are-, makapag-areglo, areglo talaga sa kanya.
Oh. Huwag ka magbisaya. Areglo.
Oo.
O yun naman pala eh. Areglo. So areglo na. Sasamahan namin kayo sa Negros.
Oo.
Nasaan ka ba ngayon, ma'am? Sa Negros ka?
Opo.
Okay. Samahan ko itong si Sir sa Negros kay chairman para pag-ayusin kayo, okay?
Sa totoo, Sir Raffy, ayoko na. Hindi ko na, hindi ko na talaga kaya, sir.
Ayaw mo na. Yun lang.
Pag ano, pag takot ako, nangihina ako eh. Naninigas yung katawan ko, ayoko na.
Hindi, kaya, kaya nga ma'am, ipa-counseling ko kayo, isa yan. Tapos si Sir, nangako siya, hindi na kailangan ng rehab, siya na po ititigil na sa pag-iinom ng alak na isang case.
Oo. Kasi,
Noon pa yan yan sinabi noon. Noon pa sinabi na niya yan. Sobra naman. Lagi ko niya, lagi ko siyang sinasabihan na dapat tigil mo inom kasi maipaugali mo pag nakainom. Pero anong ginawa niya araw-araw?
Okay, willing daw siya makipag-usap sa iyo sa barangay.
Ano? Oh.
Sasamahan namin kayo pag-ayusin namin kay, kay chairman. Pero nandun yung kondisyon na itigil mo ng pag-iinom at saka pagsusugal na rin.
oo, kasi magpipirma naman ako dun eh.
Okay, pati pagsugal.
May agreement naman dun.
Kasi sir, wala ka na papa, wala kang mapapala sa sugal.
Pero, oh, sige. Wala na.
Sir, maubos yung pera mo.
Ah, wala naman akong pera nag, ano, one hundred fifty ang ano.
Maski na sir, isipin mo yung one hundred fifty, eh kung yan ay pinabili mo na lang ng bigas o ilang kilo na yan.
Kasi, pang tubig naman yun sa ga-, sa gas ng motor paghatid ko sa kanila.
Maski na sir, eh yung pangsugal mo, o kung, kung ipon-ipunin mo isang buwan na natalo mo sa sugal, nakabili ka na sana ng tigil niyo na po yung sugal.
Pero, handa naman akong tigilan yan. Wala naman akong problema.
Wala ko kayong mapapala sa sugal.
Na, ano lang ako sa, basta lalayo lang kami dyan, binta lang yung bahay. Yun lang sa akin eh.
Okay, maglayo na kayong dalawa.
<clears throat> Oh, hindi, mag, ilayo lang yung ano, bahay kasi nandyan lang kabit niya eh.
O, sige, sige, so ma'am, usap kayo ni ma'am.
Bakit ba noon? Wala na yun.
Hmm. Kapit bahay lang yung kabit eh.
Ah,
Mahirap yung
Eh kasi, eh, yun kasi, sir.
kapitbahay lang si Rambo.
lagi yan nagpo-provoke, lagi naglalasing, hinatawa ko yung tapos nung unang dumating ko, parang may binunot siya eh, kaya pinatawag ko sa barangay.
Wala siya, wala siyang ibang ginawa. Yun, ayaw kasi niya, ano, ayaw kasi niyang magtrabaho. Kaya ang ano, buong araw, yun lang ang ginagawa niya. Nag, ano, nagbabantay ng ibang tao. Yan.
Willing ka makipag-usap.
Yung areglo lang po.
Okay, good. Kayo po, madam, willing makipag-usap.
Sa totoo, ayoko na. Ayoko na talaga. Sa totoo, yun. Yun, ayoko na.
So, ay ayaw na po mabigyan ng isa pang chance.
Ik- ilang chance ang binigay ko. Kasi hindi lang isang beses siya na ano, na pulis. Eh kasi naman, nagwawala eh. Makain, makainom, pag makainom, nagwawala. Hindi lang isang beses.
Naku po.
Tatlong beses ata. Meron pa ditong nagwawala. No, nandyan naman ang papa ko. So hindi. Basta yung napulis siya, pinapulis namin.
Okay. Sir, pag nagiinom ka, may kasama ka ba?
Ta-
Tropa o mga chicks?
Oh, hindi, tropa yun, sir.
Tropa.
Now, sir, ayaw na naman makipagbalikan ni ma'am. Ang problema daw talaga is yung pag-iinom mo, pag ikaw ay nakainom, eh, nagwawala ka, yung alak nilalagay mo sa ulo at hindi sa tiyan.
Ah, ginawa. Hindi ko naman yun ginawa kasi siya eh.
Hindi, kaya nga sir, itigil mo pag-iinom.
O, tigil o yan. Wala namang problema.
Okay, ma'am, willing daw siyang itigil yung pag-iinom.
Oh, titigil yan isang buwan. Pinakamataas isang buwan. Titigil yan, alam ko. Titigil yan isang buwan. Pero pagkatapos dun, wala na.
Kaya nga, pag, bigyan natin isang chance, titigil siya ng pag-inom, pag bumalik siya, sa oras na bumalik siya, hiwalay niyo na agad. Ako na mismo nagsasabi. Okay?
Ilan na bang chance binigay ko sa'yo?
Chairwoman Jocelyn Pellegrino, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Baka pwede pa natin pag-ayusin itong dalawa, Madam Chairwoman.
Okay, sir, walang problema. Basta pumunta lang dito sa opisina namin.
O, sasamahan po namin itong si Sir at saka yung si Ma'am pag-usapin. Pero ang unang um, gawin dapat natin dito is mapatigil itong si Clemente na mag-inom dahil pag nag-iinom daw ho ito, ma'am, pag nalasing, nagwawala.
Iwan ko, sir, basta isang bisis lang ako nakatanggap ng nagwawala siya at isang bisis lang din ako na, na tumawag ng pulis na gano'n ang pangyayari.
Ay, isang beses pa lang.
Ah.
So, ibig sabihin, ma'am, pwede pa ito maagapan. So, meron ho kayo dyan na pwedeng mag-marriage counseling dito sa mag-asawan to.
Sa ano, sir, sa D S W D.
Ayun. At the same time, kung kinakailangan, ipa-rehab ito, alcohol rehab itong si sir. Meron din, ma'am.
Sa dito sa amin, sir, parang wala namang rehab. Walang rehab dito sa amin kasi probinsya, di ba?
Oo.
Pero sa pag ano, sa alam ko parang hindi naman talaga masyadong malasing si Clemente kasi parang ang bait niya tingnan.
Ah, okay. Mabait si Clemente tingnan.
Oo. Siguro sir, sa, siguro naglasing siya kasi may problema, di ba? Pero pag wala na siguro problema, pag mag-ayos na sila, baka maano na siya, magbago na siya.
Tama nga naman, may punto si Chairwoman. Okay, I agree with you, Chairwoman.
Yes?
Sige po, kung ganon. Sige, pag-ayusin natin sila, ha, Chairwoman? Pupunta kami dyan.
Sige sir, walang problema.
Sige, maraming salamat po, Chairwoman. Asahan po namin yung inyong uh, pagtulong. Magandang hapon po, Madam Chairwoman.
Magandang, magandang hapon din po, Sir Raffy.
O Ma'am Isabel, uh, pupunta kami dyan.
Sir.
Sasama namin si Sir at magharap-harap tayong lahat dyan kay Chairwoman at pag-aayusin kayo, magpipirmahan.
Kung pangayo.
Ma'am, kung tutusin, mas malaki po ang kasalanan ninyo. Although pareho kayo may kasalanan, ng babae ito si Sir, ng lalaki ka, ang problema sa iyo ay nagkaanak ka dito sa boyfriend mo.
Oo. Alam mo, Sir Raffy?
Kaya kung magkaroon ng kasuhan dito, eh, tagalid ka kasi nagkaroon ka ng anak eh. Samantala ito si Sir, inamin niya nagkasala siya pero hindi siya nagkaroon ng anak. Attorney Garrett,
Yes po, Sen. Magandang hapon po.
tama ba ako?
Tama po, Sen. No? Ah, kapag nagkakasuhan po dito, ang ipa-file po ni Sir is adultery. Ang kailangan niya pong patunayan is nakipagsiping po si ah, ang ating nirereklamo Na siya ay nakipagsiping sa lalaking hindi niya asawa. Dito, sir, may definite proof tayo. Ah, buntis po yung wife, tapos aminado po siya na hindi po ito kay mister. So, that's enough evidence actually, Senator, no?
Nanganak na, nanganak na si Missus ten months na.
To Ah, yes, yun, sir. Ah, so, mas mas definite po, mas definite po yun, Sen, ah, na may anak na po, no? So, yes, tama po kayo. Tagilid po dito si Missus
Mm. O, kaya nga, ma'am, medyo
So, ibig sabihin ba, sir? Ibig sabihin ba, sir? Kahit ano, kahit ano, hindi ka na masaya or traumang-trauma ka na, wala ka bang, wala bang karapatan ang asawa na makipaghiwalay sa asawa kung talagang mahirap na?
may karapatan ho kayo makipaghiwalay, ma'am, ma'am. May karapatan kayo, may freedom kayo to do as you wish. The only problem dito is kung magdemanda si Mister, he has the goods against you. You which is, meron po kayong anak at may birth certificate pa yung bata na kayo po ay nagpabuntis at nanganak habang kayo po ay kasal pa ni Clemente.
O alam,
Samantalang wala kang goods against Clemente because yes, nagkaroon siya ng relasyon sa isang babae pero hindi niya naanakan.
alam ko yan. Hindi lang isang babae, apat.
Kahit pa sampu, isang, kahit pa sabihin natin isang trilyon na babae ang kinarelasyon niya, the fact na hindi niya naanakan yung isang trilyon na babaeng yon, lusot siya.
Nako.
Mahirap patunayan sa korte yon. Ikaw, napakadaling patunayan yung ginawa mong adultery sapagkat merong bunga and which is doon si Tod na tinatawag po ng inyong boyfriend.
Siguro, sir, tatanggapin ko na lang yung ano, yung magkaso siya kaysa makasama. Hindi ko na talaga kaya, sir. Kahit ano, patayin man ako, hindi ko na talaga kaya.
At hindi na kami pupunta dyan sa ano, sa Negros.
Ang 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 pinoprotektahan ko kasi, sir, ang pinoprotektahan ko dito, yung mga bata, kasi pag nagwawala, hindi, hindi ko kasi masabing hindi niya ulitin kasi noon pa yan niya sinasabi, yung, kap- yung nagpabarangay.
Okay, ma- ma'am, so hindi ka na makipag-ayos sa kanya come what may. So hindi na namin kailangan pa pumunta dyan sa Negros.
Opo, sir.
Ayaw ko magsayang ng oras, pupunta kami dyan. Hindi rin pala kayo mapag-ayos. So, ang ikaw sir, ayaw niya makipag-ayos.
Opo, parang gano'n na po.
Anong next, ano mo sir? Game plan mo, anong plan B?
Kakasuhan ko, sir.
Kasuhan na lang. Sinabi niya, kasuhan mo lang daw siya, huwag na siya makipagbalikan.
Kasi, kasuhan ko na siya, oh.
Ganun na lang.
Oo, ano, oh, ganun na lang, sir.
Okay. Sige, ma'am, magka- magkasuhan na lang kayo. Kakasuhan ka na lang daw niya. Okay sa'yo?
Okay, okay, sir. Eh kasi naman po, sir, may, sana maintindihan niyo rin ang side ko. Pinoprotektahan ko lang mga bata. Sa ngayon kasi, tatlo na sila, di ko na kaya.
Ma'am, ang sinasabi ko nga po sa iyo, pupunta sana kami dyan. Pag-ayusin namin kayo, magpirmahan, mag, ako kinakailangan ipa-rehab ko itong si sir, ako nang gagastos dito sa Manila, at uh, i-marriage counseling kayo, magpirmahan sa barangay, et cetera, et cetera, et cetera. Give it another chance. At kapag talagang hindi na mag-work, then ako na mismo magsabi sa iyo, maghiwalay na kayo dahil ito pala si sir, hindi sumusunod sa usapan. Ganun lang yon. Ngayon pa lamang, ikaw nagmamatigas, samantalang ikaw ang peligro, ikaw ang tagilid. Huwag ka masyado magmatigas, ma'am.
Yan naman ang totoo, sir.
Ikaw ang tagilid dito, ma'am.
Eh. Alam ko, alam ko yan. Pero sa ano, sa Sa pagkatao niya, gra- hindi ko alam kung ma...
Ma'am, ang sabi ko nga sa'yo, give it another chance. Ikaw naman sabi ko nga, magpaparehab, magpapamarriage counseling, lahat-lahat gagawin natin. Okay?
Ay, na.
Anong gusto mo, areglo o kaso? Areglo means doon kayo sa barangay at lahat ng promise ko, la- gagastos ako sa inyo, marriage counseling, rehab, et cetera, et cetera, pirmahan sa barangay at saka sa P A U pa. At kapag hindi ka pumayag, ang gusto ni sir, kakasuhan ka at meron siyang matibay na ebidensya laban sa iyo at posible kang mawarrant dito. Teacher ka, magaling ka dapat dyan. Analyze that. Ano ma'am?
Ay, naku, purya gaba man siya, uy.
Ha? Bahala siya? Pastilan, ginoo.
Oo na.
O na. O ka na. Maayo na.
Purya gaba.
Okay, sige. Sir, stop na. Tama na. Okay na. Awat na kayong dalawa. So punta kami, samahan ka namin doon kay uh, chairwoman at magpa- mag-ayos ka at magpirmahan yung pinag-usapan natin gagawin ko para tulong. Okay? O sige ma'am, ma'am, magpakabuhutan ka diha.
Always na, Sir Raffy.
O.
Always. Pero sinagad lang niyang kabaitan ko.
O.
Grabe naman po.
O, okay, sige. Very good, ma'am, ha? O sige. Magandang hapon, ma'am, ha? Magandang hapon.
Okay po. Salamat po.
O sige. Okay, sir, punta ka na.